Uy. One tiktin, one tiktins. Ah. Uy, wili-wili ni. Wili-wili garte ka ha. Wili-wili garte ka ha. Wili-wili garte de ka. Wili-wili garte.
Kaayo na ron ng mga pinirito, kay naman dala man si Willie.
Ha?
Puta na mo nila. Ang mga pinirito ron, maayo na ron mo dama.
Ang piniriso mayo mo.
Ano naman nilang grandmaster.
Ang mga pinirito. Piniritong tubol. Binua mo na yung mabot.
Bastos ka.
Pareha raman na dito sa kuang amigo nga magpausab sa siyang apelyido. Kay perminti daw sa yagayagan. Sa nga kay sa una sa bata pa sa sige sa kanon kay ang iya daw apelyido baho daw kayo. Gayagayagan siya.
Tubol.
Pagkadako na niya, na naman siya kwarta kay engineer naman siya. Nya yung classmate niya sa una sa elementary, abogada na siya nga. Mate, nga magpatabang ko ta ko mate ba kay magpausab ko sa mga apelyido mate. Sa nga, mo ba niya mahal mahal na ba ning kuan? Taas kay proseso sa bali sa kanang kuan? Ah, pag-ilis sa apelyido. Pero nay oh, nya ta mahal og bayad dayon taas og proseso.
Bayad.
Pero nay sayon ra kayo. Balihon daw ang iyaha daw ang apelyido.
Lubot na po.
Tapos karon kay niya daw apelyido kay Lubot. Nya kung balihon nimo,
Tubol.
masamot tinog kabuhok, tubol na gyud. Mana sa nga ayaw na lang mate. Hulaton na lang ako mate og kanon <laughs> kay magpailis gyud daw siya kapelyido.
Wala rin
Mate. Excuse ah. Meat, mat, meat, meat, mut, mut. Oh, man no? Na, sa imong pitil Pinas kay di na maklaro ni imong kuan na soy.
Delphin? Ano?
Sigahan.
116.
Ang kalipay ko karon.
Dito.
Ay! 116.
Oh, sukal, oh, kana.
116 ka 116 be.
Ano ba nang kabuntag ko no?
Lakan.
Nila 1,000.
Ay, mapildi mo siguro ko ani. Pili lagi ko.
Karon ubos na
Pili ko da.
Ako, win, resto, right?
Angan. Sa'yo ko pag-cover. Dili mo pagkakabira.
Wala rin 5 Kapag abot na bata sa kason pa. Kapag abot na bata sa kason. Wala. Kaya bilang tournament ni 1M ang 2M ang
Oh, Malot, Marlon, Malot, Marlon, Malot, Marlon.
Oh, Malot Marlon.
Ano na inventory na mo na?
Iya ko. Lagi ni sana ko ba ang bato. Bato ko nga.
Okay, inventory na.
Iyaw
Kumusta ko nung inventory nimo, nay ginansya?
Tama na.
Pildi ko ako ano.
Ilisan sa ko yung mga ngalan ba?
Pildi ko bato-bato sa langit.
Isang bato. Kurang hindi.
Kamo salit.
La, ito ba?
Surrender na ka?
La, Marlon.
Kulang ko baging.
Ano, unsa lang no nino. Surrender na may
Kamo sa kol kay nagkuan pa ko daloy.
Napay dito.
Sorry kami malot baging
Dito, kuko pa ni Malot.
Tingin 20-20.
Uy, may gani kay
Wala, yan lang ni Victory.
Kaya sa kunan ako kay inventory pa na.
wag yatangan.
Iilisa na lang ko rin.
May gani watangi.
Pero no si Malot, si
May gani, may gani.
Kamu na yun eh.
Langanin ko sa kuan, kwarta.
Malot.
Magpildi ta atong kwarta langanin.
Kamu na ni Malot.
Langanin ta kwarta, pildi ta.
Hilig ron.
Eh
Kay hilig yon.
lapas ta.
Hilig si.
Gapos mo sa tuwa kwarta kay ta sa
Ya, naka na po.
Tama si Marlon.
tusay 50 langay.
Kakak man, Marlon.
Kakak mo kanon?
Kakak. Kakak. Si Kukok gani.
Manok na rin kabalo. Manok na rin kabalo mo kakak.
Laka, ano po?
Kakak. Kasi kukok.
Kukok may pagkikik.
Hindi siya.
Kakak.
Siya?
May pagmanok. Pabalik ko, dinatangan.
Wala kay.
Kakak. Kakakahi.
Dahil dito.
Nganong di ba kanabot?
Paliwan naman ko lang yun.
Yung tao, taga ko lang, reklamo.
Kakak.
Taga init, reklamo.
Balikon, min kakakon dito.
Sa balon.
Kamusta, kamusta?
Kasi kontra niya, kasi
Eh, kukoy sa.
Lingasan man no? Busing. Lingasan man.
Ngani ko kwarta eh. Di ko ganan lawi.
Kaya gapon, palisi og kan.
Og kadala.
728 naman to.
Oh, batik og dula langanin ka kay di ka ka content.
728.
May 778 na.
Kwenta la
728 kumite ano?
430.
728 ang bitayan. 728.
Hala ino ko kakak.
Ano, balik mo
Minutag kakak, basta di lang pukok.
Kaya na ko di taman ugma. Ang numero
Sa tanong ko sa 738 of
430.
Pero sa nang 738, pero na.
Lord, saban.
Bahalag mo kag kakak, basta di lang mupukok.
Sa surrender na may no.
Ay, kita na lagi eh.
Hindi, tagaan ka ng tabla. Ah.
Ade. Kami computer.
Okay, ayan o. Kung bago lang kayo sa aming channel, eh huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para tuloy-tuloy ang inyong panonood, mga kadamista. Paki-like na din yung video, no? So, ayan, magbabasa ulit tayo ng mga comment. Sister Grace, pakibasa.
Francis Louis Bagaan, "Good AM boss, naa tournament Digos Open Junior A karon September 7. Kinsa tong gusto mo apil, kontaka lang si John Bugs ng Digos City."
Ayan, no? So, tapos na yung naging tournament doon. Ang nag-champion, si Payat ng Agdao. Sige.
Jotraps Libres, "Shout out Boss Joy Idol, always support your pages."
Yes, thank you.
Mardo Erbito, "Shout out Master Dodo Muslim TV Vlog, full support."
Yes.
Junel Salarda, "Amazing moves."
Yes, thank you.
Damazone TV, "Iba talaga tumira Master Joy, gahi pas tugas."
Yes, salamat, salamat.
Lionel Sagid, "Shout out Master Idol Joy, ingat ka palagi."
Yes, salamat. Thank you, thank you.
Ruben, "Shout out Boss, Tagum City."
Yes, salamat.
Ang Pagbubunyag, "Shout out Boss Mark Neil ng Bohol."
Yes.
Clave Princess, "Pa-shout out Master from Inopacan, Leyte."
Yes, shout out sa inyong lahat. Taga Leyte, sige.
Gilbert Enoch, "Pa-shout out Bra Joy sa next video mo."
Yes, salamat, salamat. Sige, shout out.
User, "Pa-shout out Boss Joy, Sunny Rimando from Poblacion, Argao, Cebu."
Sige, shout out.
Rolito Dupal, Boss Joy, salamat sa pag-shoutout. Unsa diay iya kaso, Boss Joy, ngano na priso man si Willie, Boss Tukuran?
Ah, oo, matagal na, mga 3 months na siguro, malapit ng 3 months na siya nakulong. Mag-chat ka na lang, no, kung ano yung kaso niya. Sige.
Damazone TV, hala, na priso diay si Boss Willie, luoya man.
Oo, kawawa nga eh. Mga 3 months na yata siguro nakulong siya. Sige.
Damas Cando, Michael Cando. Damador ng GenSan, Master, tuloy ba ang plano mo magpunta dito sa GenSan?
Tuloy yung plano, pero kung kailan, ay hindi ko pa masasabi. Sige.
Jotraps Libres, Boss Joy, makalabas si Boss Willie kasi may free bargaining naman, di ba?
Oo, pwede. Pag naka-free bargaining siya, maaari, pwede. Sige.
Dama Asyong Ting Channel, Boss Joy, dayuha to kontra ni Bukay sa Manila ba? Sabi niya di pa daw kayo naglaban.
Oo, pwede naman. Pero kaso, eh magkano kaya yung ano namin, yung friendly money game namin? Eh, pag dating doon, eh tag 500 lang, eh hindi tayo makakabawi sa pamasahe. Sige.
NBA Action Channel TV, ano ba kasalanan ni Willie, ba't nakulong?
Hindi ko masasabi dito sa vlog, boss. Sige.
Dominic Sale, Master Joy, ano pala kaso ni Boss Willie? Shout out, Idol Master Joy.
Hindi ko pwedeng sabihin dito sa vlog. Mag-chat na lang, no, sa gustong malaman kung ano yung kaso niya. Sige.
Mara.
Ayan, no. Sige. Sa lahat ng gusto na umakyat yung level nyo sa dama is kailangan talaga ang books, no? Sige, i-chat nyo ko sa aking Facebook account na Arnel Nawal. O di kaya tawagan nyo ko sa aking cellphone number 09556503796. Yun na lang siguro sa ngayon, no? Magpapaalam muna ako. Ako nga pala si Arnel Nawal, also known as Joy Pagadian, the Book Breaker. Ako ang iyong ka, the Mista, to God be the glory. Kita tayo sunod.